Dudoy, ito, tignan mo oh.
Ano? Sinira!
Kaya nga eh. Pero tignan mo yung ano sasakyan. Ba't ganyan?
Napakadumi!
<laughs>
Ayun yung nakita ko nun yung sobrang duming kotse.
Malilinis pa kaya niya yan?
Hindi.
Feeling ko napakahirap linisin yan. Tsaka parang makunat na, masisira na to.
<laughs>
O mo, pinapala na. <laughs> Ayan guys, tignan natin.
Daming ano?
Tignan natin kung malilinis niya to. Tapos grade natin to. 1 to 100 kung gaano siya kalupit ha.
Sige.
Feeling ko ang hirap linisin yan.
Hindi talaga niya malis.
Kung malinis man niya yan, hindi nagagana yan. Hindi naaandar yan. Oh, parang nalubog sa baha eh.
Oo nga.
Oh.
Baka ginagamit lang pero hindi nililinis tapos kung saan-saan na napunta hindi pa rin nililinis.
Eh kahit ganun, hindi dudumi yung loob. Pati yung loob, putik. Ano yun, nalubog talaga sa bahay ang feeling ko. Tas kinuha lang, tas nililinis. Tingnan natin ano pala to. Restoration.
Ah, baka ano, 'di ba?
<laughs> Ere. Ah. Ah.
Ganyan, lubog sa baha.
Mm. Mm.
Hindi yan gagana. Baka kaya niya nilinis kasi kaya niyang paganahin pa.
Oo, oo nga, ito mo. Sobrang dumi. Tingnan natin guys ha.
Oh, tinanggal niya na yung mga upuan dahil sa sobrang dumi.
Ah, kung sa tingin nyo malilinis niya to guys, like and follow.
Tingnan mo, tinapon niya na yung iba.
Kasi ako, iniisip ko baka malinis niya, pero baka hindi niya mapagana.
Eh, tinapon niya.
Tinapon na nga oh. Grabe oh.
Baka lilinisin niya lang yung loob. Hindi niya tatapon yun.
Oh, tas lilinisin niya din mamaya, no? Pero grabe yung ano, pressure nung oh, yun, oh, pati taas, nalubog nga to sa baha, guys.
Napakadumi kasi. <laughs> Baka ano nga, baka ibebenta niya yun kaya niya nililinis.
Hindi ka, alam ko pagka ganyan mga nalubog na sa baha na sasakyan, ano na eh, parang sirain. Hindi ko alam. Oh?
Baka di naman sobrang tagal na stay yan sa baha, kaya pwede pa yung gumana.
Kahit na nalubog, oh. Putik na yun, napakadumi, oh. Tinanggal niya lahat.
Eh, ganyan mga expert yan, kaya niya nililinis. Tsaka expert din sila sa pag-ayos ng...
Ah. Sa tingin mo kaya niya talagang paandarin yan? Ay, ako parang feeling ko, hindi. Kasi nga, oh.
Ako feeling ko ano, malilinis niya.
Ayun, oh, binabacuum. Ya!
Kasi eh,
<laughs> Napakadumi. Grabe, ang lala.
tingnan mo, unti-unti niya na nalilinis. Baka may chance pa talagang malinis. Ay, mali.
Nga, tingnan natin. Feeling ko rin naman may chance talaga yan na magawa pa niya.
Ay,
Pero grabe, sobrang tagal na project yan. Oh, tsaka dapat napaka-expert niya.
matagal na. Sobrang expert yan, ginagawa niya eh.
Ah, oh, tignan na. Ayun, oh, parang back to zero yung sasakyan, no? Talagang deep cleaning. Pati mga torni-tornilyo aalisin, no? Parang anong gagawin niya eh. Ah, babaklasin niya lahat, tas lilinisin, no?
Tapos,
Gagawin. Kasi syempre, sigurado, di na umaandar yan.
daming langgam kaganina.
Ayun, oh, may pantanggal pa siya ng ano, ng mga kalawang.
Kalawang.
Yung galing! OMG, OMG!
Sabi ko sa'yo eh, expert yan.
Galing oh, galing ng pantanggal ng kalawang niya guys, to.
Hindi pa natatanggal yung kalawang.
Ayan oh, natatanggal. Ini-spray lang. Tamo, kulay kalawang yan. Maya-maya hindi na. Kukuskusin lang. Spray, spray.
Uy!
Oh, di ba? Oh!
What?
Tapos ito yung may kalawang.
<laughs> Ang galing.
Ang galing niya.
Grabe, pagiging parang bago to.
Paano niya kaya nagawa yun?
Ayun oh, oh, natatanggal talaga yung mga ano, itim-itim pa.
Ano kaya yung ginamit niya parang ano na yun?
Oo nga, parang kailangan natin yan. Spray ko sa bunganga mo. Puro kalawang yung ngipin mo eh. <laughs> Bulok-bulok.
Hindi naman.
Ayan na.
Hindi naman eh.
Ayan oh, yung mga black matatanggal din. Grabe, ang lupit.
Yay! Yay!
Eh, talaga yan. Ayun oh, kuskus-kuskus lang. Tiyaga-tiyaga lang eh. No, pag tiyaga, may nilaga.
Si Mama.
Bakit? Tama naman yan ah.
<laughs> Si Mama palagi niyang nililinis lahat ng madumi kahit sobrang ano niya.
<laughs>
Kahit sobrang dumi.
Ayan na, yung mga tinapon niya kanina, isa-isa niya ng ano, binabaril.
Pot.
Astig nung, hindi, lakas ng pressure kasi ng tubig niya din.
Binabaril.
Kaya nakakaano yan, satisfied. Tapos nakakalibang talaga. Ako, nalilibang ako, pinapanood ko lang oh. Ikaw?
Tapos pag yan, inano mo yung water niya dun sa skin mo, putol yan.
Hindi ah.
Putol yung kamay mo.
Hindi makakaputol yan. Grabe naman yun.
Yung ibang
Ano yan, laser?
ano eh, yung ibang water, hindi naman sobrang ano, parang normal na water lang.
Oh.
Nung tinutok dun sa fake na ano, na fake na parang ano talaga siya, ng kamay ng tao, nasira.
Oh. Oh. Oh.
Nasira yung kamay ng tao.
Pero ayan no, sinasabunan niya na.
Yan na.
Unti-unti nang lumilinis.
Yan na.
Unti-unti nang nagiging totoo ang kanyang pangarap, guys. Ayan no, kinamay na oh.
Tapos, ang laway mo ay nangangarap.
Ay, ganun. I love you. I love you. Grabe, so, ano, super deep cleaning to.
Baka,
Pero nakakasatisfy siya panoorin ha, kasi mako-curious ka kung paano niya nilinis, step by step, no? Para magkaroon din ng idea yung iba kung anong dapat gawin.
tapos pag nagkakotse ka na, paturo ka dyan kung paano malinis.
Oo, ang galing niya maglinis, oh. Sagad-sagad talaga, oh. Tapos iba-vacuum pa niya yan siguro mamaya para matanggal agad yung mga tubig.
Mm nga. Tubig, tubig.
Kasi nababad din sa baha talaga yan, guys, eh. Kaya yung mga foam nun sa loob, madumi yun. May mga putik-putik yun.
Mm nga.
Oh, ayan, oh, parang bago na eh.
Oo nga.
Ang lupit ni Idol.
<laughs> Sobra!
Ayun, oh. Ayan na. Oh, yung loob na. Ge, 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 ge.
Di pa kasi tapos yung loob.
Ah, inuna niya na yung labas para matuyo na.
Ah, ay.
Galing, galing.
Ba't parang naiba yung pwesto?
Siyempre, lilipat-lipat niya yan. Kasi mababasa yung mga ibang nilinis niya sa baba.
Nga.
Ayun, sira-sira na yung gilid, oh.
Hindi.
Kailangan niya ng ano, kailangan niya ng ayusin din.
Eh kasi, nilinis niya nga, di ba yung gilid? Kaya parang nasira na yung gilid.
Ayun, oh. Ito talaga yung literal na car wash.
Karwash.
Winash talaga yung car.
Baka pati yung bunganga mo mawash na. Ba?
<laughs> Wow ha, baka yung sa'yo yun. Mema ka na lang eh.
<laughs>
Grabe.
Yan.
Lupit oh.
Uy! May ano pa dun, hindi niya nilinis.
May labasan ng tubig dyan eh, kaya okay lang yan.
Oo nga.
Ayun oh.
O yun.
Oh. <laughs> Grabe yung putik.
Meron din ganun sa mga motor, di ba?
Oo, sa mga motor. Uhuhu, kadiri.
Oo ka dyan, tapos biglang kadere.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ah, ano pala to?
Labas na. Labas.
Anong ano yan? Anong Chevrolet?
Foam.
Yung cross na yellow, Chevrolet.
Chevrolet. Chevrolet.
Oo, Chevy pala, Chevy.
Tinanggal niya kasi yung ano, edi papas.
Tsaka tingnan mo, nasira na di bintana ng kotse, oh.
Eh, sinira niya, di ba?
Eh, kasi nga, ano, makunat na.
Para buksan niya, para mabuksan niya.
Oo, para mabuksan din niya.
Uy, naging white na lahat.
Grabe. Oo, eh, sabon yan eh.
Naging white na, hindi na red.
Napakalinis nito, sigurado. Oh. Mas kakamay-kamayin pa niyang ganyan.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
Talagang ano niya, na professional cleaner to guys.
Yes. Feel ko talaga maayos niyan.
Ayun oh.
Kaso may chance.
Medyo wala nang putik oh. Wala nang ganong putik oh.
May chance din na hindi na gumana kasi nilinis niya ng foam.
Oo, nang ganyan no. Eh, hindi, feeling ko naman ano siya eh, magaling na mekaniko din eh.
Ako din. I feel like maayos niya.
I feel like, huh?
He will fix that or not.
<laughs> Ah, okay.
<laughs>
Grabe. Oh, linis na oh. Wala nang duming ano, lumalabas oh.
Tingnan mo.
Malinis na siya oh. Galing, galing.
Tingnan mo.
Ayan na, kinakabit niya na.
Wait, baka
Woohoo! Ito na, moment of truth.
malilinis niya yun.
Moment of truth. Malinis na nga eh. Titingnan lang natin kung gagana eh.
Ano pala gagana na yun?
Moment of truth. Ayan oh. Uy, ang linis na oh.
Wow.
Buti na lang maaraw na tuyo.
So clean.
Kasi kung di maaraw, di matutuyo yun.
Ang clean.
Ayan oh. Grabe, ang linis na. Eh!
Gumagana ba yan?
Oo nga, ayan ang tanong. Kung gumagana yan, boss. Baka hindi gumagana yan.
Gumagana yan. Feel ko talaga. Feel na feel ko.
Ah, ay, bago. May bago pa salamin.
Ay, binilan niya ng bago.
Eh, grabe ah.
Woohoo!
Grabe, parang bago, no?
Kasti, pwede mo na ibenta yan.
Oo, benta mo na ulit. Di na halatang nalubog yan.
Gagana kaya yan? Gagana ka, please.
Oh, may CD? CD? May CD pa.
Tagal na yung CD. Uy, gumana! Pumasok yung CD!
Ganon. Oh, ayun, tinur na tayo.
Ganun yan pagaga.
Cartor! Eh, paandarin mo.
Ganun talaga yan pag gumagana.
Papaganahin kaya niya yan? Baka hindi niya paandarin. Oh, malinis na.
Feel, alam niya na na gagana kasi yan kasi pumasok yung CD, hindi naman gagana yun kapag hindi pumasok yung CD.
Ah, hindi pala niya ite-test drive, guys. Pero, ang kung gegrade natin yung paglilinis, para sa akin, 100.
Alam, sa akin, 100.
Napakalupit niya maglinis. 100 din. So, ayun guys, comment nyo na din kung anong grade nyo guys. Kung nasatisfy kayo, like, follow, and share.
Share.